Yung asawa mo nasa barko, nagpapakahirap, tapos ikaw ganyan ginagawa mo. Seaman yung asawa mo, pagpapalit mo sa barangay tanod. Yan, barangay tanod yan, di ba?
Nakakano dyan, baka gusto mo mga tatay na sustento dun eh.
Yan, ganyan talaga mangyayari sa'yo pagka hindi mo tinigil ang ginagawa mo. Napaka ano mo. Hindi ka na naawa sa asawa mo, grabe ka. Ito, barangay tanod to, ang tigas din ng mukha mo eh, no? Tingin umaalis.
Wala ka naman magbigay yan, kuya. Para ka naman tanga dyan eh.
Ayan, oh, pag nakita ng asawa mo yan, sinasabi ko sa'yo.
Pero sige, bahala ka, madadamay ka, wala ka rin sustento.
Oh. Eh, di bali na, para matigil ang kalokohan mo. Yung ginagawa mo sa asawa mo, hindi maganda yan. Nagpapakahirap yung asawa mo rin sa ano, sa barko, tapos ganyan ginagawa mo?
Parang di nakakatulong sa'yo yung sustento ng asawa ko ah.
Oh, nakakatulong eh. Tapos ganyan gagawin mo. Oh.
Sige, subukan mo sabihin. Huwag mo pakita yan.
Malamang, malamang malalaman niya to, sinasabi ko sa'yo.
Baka magkakagulo talaga, kuya, pagka pinakita mo yan sa kanya.
Ganyan ginagawa mo, napaka ano nyo.
Parang tanga dyan eh. Ako pa, ako tong kapatid mo, dapat ako yung kinakampihan mo.
Yun na nga eh, kapatid kita eh. Dapat hindi ganyan ginagawa mo.
Tigilan mo na nga kasi yan.
Mali ang ginagawa mo sa asawa mo. Nasa barko yung asawa mo, nagtatrabaho. Ganyan ginagawa niyo yung dalawa dito pagka umalis ako. Pagpapalit mo yung asawa mo sa barangay tanod, anong papakain sa'yo niyan? Oh. Anong papakain sa'yo niyan? Yung asawa mo, seaman.
Pwede ba tumigil ka na, kuya? Uwi ka na nga, umalis ka na nga muna dito.
Grabe ka ah.
Kuya, huwag ka na mag-video.
Anong wag mag-video? Tigas din ang mukha mo lalaki ka eh.
Patay mo na yung video mo, kuya.
Ayoko na makita yung pagmumukha mo rito ha. Sinasabi ko sa'yo, makita pa kita rito.
Kuya,
I-delete mo yung video mo, ha? Delete mo yan. Para naman tanga dyan.
Anong i-delete? Anong i-delete?
Magkakagulo talaga pag di mo delete yan.
Magkakagulo talaga kayo ng asawa mo.
kuya, patay mo na yung video mo, kuya.
Parang tanga.
Magkakagulo talaga kayo, sinasabi ko sa'yo.
Ay, papahamak mo ba akong kapatid mo?
Yun na nga, kapatid nga kita eh. Hindi nga maganda yung ginagawa mo eh.
Ay, dapat hindi mo napapahamak.
Kuya, patay mo na yung video mo.
Mapapahama ka talaga. Palisin mo na rito yan.
Eh, wala ka palang kwentang kapatid, ipapahamak ko pa talaga ako.
Eh, hindi naman kita gustong mapahamak, syempre. Eh, kaso nga lang, yung ginagawa mo, hindi maganda yan.
Ay, wag mo ipakita yan. Tigilan mo yung pag-video mo.
Hindi maganda yan.
Tigilan mo.
Eto, para sa akin video lang to. Yung ginagawa mo.
Para sa akin yan. Pag kaya talaga nakarating sa asawa ko, sinasabi ko sa'yo, kuya.
Oh. Makakarating, kung makakarating sa kanya.
Parang kang tanga dyan.
Oh, ulitin mo pa kasi yung ginagawa mo yan, makakarating sa kanya yung video to. Sinasabi ko sa'yo, isa pang mapunta rito yan. Mahuli ko kayo sa akto. Lagi yung ginagawa yan pag umaalis ako.
Patay mo na yung video mo, kuya.
Ganyan pala ginagawa niyong dalawa. Kala mo di agad ako babalik, no? Sinasabi ko sa'yo eh.
Pag kaya talaga nalaman ng asawa ko, ikaw ang palalayasin ko rito, kuya.
Palayasin mo na yan.
Sinasabi ko sa'yo.
Palayasin mo na lalaki niyan. Baka tadyakan ko palabas yan.